Mini Channel. Hello, hello. Pinapol ko guys. Distract ko na. Patsay pa. ibot doon eh. Ipa ibot ng pinapol ko guys. Ayan. Yun, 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 guys. So now, to destroy my pineapple. for years already, guys. for years na yata, hindi walang bunga. To destroy daw, destroy. Alamak. Sorry. Sorry. Oh yes, but I didn't produce kong guys so that's why I destroyed I destroyed guys There na guys na. sinako ko na pinastik ko na guys si okay, ano na nandyan plant ang ino ilagay ko dito guys plant ganito yung ilagay ko guys ah. ganito na plant tingnan mo guys ha? ganito ang plant ah. I really really I take care for years Okay guys. Bye bye, bye bye. Yon yung mga hagard na yung mga plant dito guys. Hagard na. Yung mga plant dito. Ayo. Ito guys. Okay na yung kalaman guys ito yung kalaman kiki oh. oh see guys ganda ng ano ganda ng flower oh lalo na to guys ganda di ba ang ganda niya Okay. May napusok sa ano kong oh something open. Ito guys. So kilala nyo to guys. Makain daw to. Yung tawag na dito guys is bayang. I don't know sa atin kung ano to sa atin. Mayana. Mayana mayanang itong. Yung barang may mayana. Mayana guys. Yun. Ito yung tanim namin dito guys. Saya suka yang ini. Saya suka yang ini guys. Membangunnya. Oh, membangunnya. Isteri. Biar orang lihat mana. apa? Anu snake snake plant. Anu yang guys. peppermint guys ito yung peppermint ito yung mga plant namin dito guys ito din guys makain to guys makain din ito of course basil guys sangig sangig guys sangig Fokus yang dihitung dengan Nah Small ni yang Maraming isda guys Maraming isda Still alive lah guys Still alive lah oh. Kita ni guys Kita guys small pond yun yung halaman dito guys yun yung halaman halaman lalo na to guys Dragon fruit tu guys Dragon fruit yeah. Yeah. Okay guys kita lah Tengok lah di guys Tengok lah di sebelah Banyak lagi tu Pagkano? Hmm. Ay dito guys Ang oh, maraming bulak nila guys Ang ganda oh Ang ganda guys, ang ganda Ito pa yung cactus Ang oh, ganda ng cactus oh Pagkano? Oh. Ganun? Oh, Pagkano oh, yata ito guys stick lang. Ayan. Dito nilinis, nilinis na dito guys. Oh, ang ganda naman itong ano. Ang ganda talaga ito. Ang ganda guys. Ayan. Ito yung ano nga. Ayan, sungay so, pinang guys. Sungay so, pinang. Yun, so um, yan Kita tapon ko na to guys. Kita ko na to. Ah. Four years na guys, hindi na yung pineapple ko. Kumain na. to destroy. Ah, eto. ya, hah? ni semua ya. siapa? si open. lagi like the kau kuantik semua. ah, lagi dah, ada obor dah. ya, deh. setuan, hah? kan kuku lagi. okay, okay. Thank you guys, thank you guys. Bye bye. Kita pun kena. Oh, ang ganda. Ang ganda talaga to. Mega mega love shout out guys sa team Katopak team squad, team Benit, team Peaceful. Mega love shout out. Misai Banania. Mega dance. Aha. Dong Nel. So, oh. yeah. unit 30 team, airline, blogger, mingle of shop out, shop out, bye bye guys, bye bye. bye. bye.